And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Pinakasalan ko ang boyfriend ko kahit may iba akong minamahal ng palihim. Hi, D J Raqi. Ako ulit ito, si Raya. Naisip kong sumulat ng karugtong ng aking kwento. Ang dami kasing nangyari pa sa buhay ko. Hindi kinaya ng isang episode ang mga ganap. Kaya eto ako, nagbabalik para ituloy ang aking kwento. This is my secret file. Noong nakaraan, naikwento ko na nagkaroon ako ng crush sa isang classmate ko noong fourth year high school na siyang una kong minahal. Huli kaming nagkita, graduation day namin. Pero bigla siyang nawala pagkatapos ng seremonya.
At dahil biglang nagkahiwalay kami ng landas at nawalan ng komunikasyon sa isa't isa, unti-unti akong nakamove on. Hanggang sa na namasukan ako sa isang electronics company. Pagkatapos ng graduation namin. Doon ko na nakilala ang una kong naging boyfriend. Naging maayos ang pagsasama namin. Hanggang sa isang araw, nagbalik sa buhay ko ang dati kong crush. Saka na niya pinaliwanag sa akin ang lahat-lahat. Nabigla siyang nawala noong graduation namin dahil flight niya na paalis nung araw na yun. Nalaman ko na nakatapos na siya ng marine engineering at nag-focus siya sa pag-aaral. Pagka-graduate niya, hinanap niya ako agad para subukang makipagrelasyon sa akin. Kung sakaling single pa ako. Nagkapalitan kami ng cellphone numbers at nagkita kami ng palihim ng maraming beses. Hindi yun alam ng boyfriend ko. Pero dahil nagigilty na rin ako, umamin ako sa kanya na nagbalik sa buhay ko ang unang lalaking minahal ko. Nakumbinsi niya akong unahing ayusin ang relasyon namin. Lalo na noong tinakot niya akong isusumbong niya ako sa mga magulang ko dahil may nangyari na sa amin. At handa na raw siyang pakasalan ako. Dahil doon, sumulat ako ng liham sa crush ko na nagpapaalam na ako sa kanya at hindi na kami papwede pang magkita. Nagkatuluyan kami ng boyfriend ko at biniyayaan ng isang anak. Kapwa namin pinlano na magpatayo ng sariling bahay para hindi na mga mangupahan. Kaya nag-decide ako na mag-abroad sa Taiwan at doon magtrabaho para makaipon. Pag-uwi ko ng Pilipinas after two years, natupad ang aming plano na magkabahay sa sarili naming lupa. Pero lahat pala yun, D J Raqi, ay may kapalit. May malaking kapalit. Hindi na katakataka para sa akin nung malaman kong may katext na ibang babae ang asawa ko habang wala ako noon sa Pilipinas. Yung katext niya, aba, pamilyado pa nga eh. Pero sinuyo niya ako. Kaya nagbigay ako sa kanya ng second chance.
At ngayong nakauwi na ako ng Pilipinas at nagsasama na kami na ipinatayo dun sa ipinatayo naming bahay, hindi ko inakala na hindi pa pala tapos ang pambababae niya. Yes, D J Raqi, hindi pa pala tapos ang problema ko sa pambababae niya. Habang tulog siya isang gabi, binuksan ko ang cellphone niya at nanlumo ako sa mga nakita kong mensahe. May kachat siyang ibang babae. At hindi lang pala niya kachat dahil nagkikita pa pala sila sa personal at nagtatagpo. Ginising ko ang asawa ko. Kinumpronta ko siya. Dumipensa siyang wala lang daw yun. Katuwaan lang. Dito na ako nagsimulang manlamig sa kanya. Hindi ko na siya inaasikaso gaya ng dati. Anak lang namin ang tinututukan ko, D J Raqi. Ang masakit, may mas masahol pa akong nalaman. Yung kapatid ko, nagsabi sa kaibigan niya, binastos daw pala siya ng asawa ko habang walang tao sa bahay ng parents ko. Matagal na raw yung kinikimkim ng kapatid ko. Kaya kinumpronta ko uli ang asawa ko na nandoon nung time na yon sa bahay ng nanay niya. At doon ko na siya pinisikal. Sinampal, sinuntok, kinalmot. Sabi ko, gag ka pala eh. Pati kapatid ko babastusin mo. Hanggang sa inawat na kami ng nanay niya. Nagalit na galit din sa akin. Sabi, ano raw ang ginagawa ko? Ang naisagot ko? Ha, itanong nyo na lang sa magaling ninyong anak. Umalis na ako agad. Inilabas ko lang sa asawa ko ang nagpatong-patong na sama ng loob ko sa kanya. Pag-uwi ko, tinext ako ng ate ng asawa ko. Sabi, wag na wag na raw ako dun babalik sa kanila kung mag-iiskandalo lang daw ako. Ibig sabihin, hindi sinasabi ng asawa ko sa pamilya niya yung pinagmulan ng galit ko sa kanya. Nag-file ang pamilya ko ng kaso laban sa asawa ko dahil sa ginawa niyang pambabastos sa kapatid ko. Nagte-text siya sa akin, pero hindi ko na siya sinasagot. Minsan tinext niya ako. Nagtanong kung ilang taon daw ba siyang makukulong. Pagbabayaran na lang daw niya ang kasalanan niya at ako na raw ang bahala sa anak namin. Paulit-ulit siyang humingi ng tawad sa akin at sa pamilya ko. Pero alam mo yun, D J Raqi, aaminin ko. Napapalambot niya ang puso ko.
So napalitan yung awa ng... O so napalitan yung galit ng awa. Kaya pinakiusapan ko ang nanay at kapatid ko na iurong na lang ang demanda. Dahil naisip ko rin yung anak ko. Kapag nalaman niyang nasa kulungan ng tatay niya at bilang kapalit, hindi na ako makikisama pa uli sa asawa ko. Susuportahan ko ng pinansyal ang nanay at kapatid ko. Kahit hindi ko pa alam papaano, dahil halos panapat lang ang sweldo ko sa trabaho. Dahil siguro sa awa nila sa akin, dala ng laki ng ipinayat ng katawan ko, siguro dahil na rin sa stress ko, iniurong nila ang demanda. Naglakas loob na pumunta ang pamilya ng asawa ko sa bahay ng nanay ko para personal na humingi ng tawad. Pagdating nila, hindi napigilan ng nanay ko na masaktan ang asawa ko. Pati ako nasaktan ni nanay. Ba't ko raw ipinagtatanggol ang asawa ko? Ang ate ng asawa ko, lumuhod sa harap ko at nagsorry dahil hindi niya raw alam ang buong pangyayari. Umiyak na lang ako buong gabi. Dahil naaawa rin talaga ako sa side ng asawa ko na ibinaba pa ang pagkatao nila para magpakumbaba. Pinagmasdan ko na lang ang anak ko habang natutulog. Naisip ko, sira na. Sira na ang binuo kong pamilya. O yung binuo naming pamilya. Makalipas ang ilang araw, umuwi sa bahay ang asawa ko para makipag-usap sana. Sabi ko, umalis na lang siya, ayoko siyang kausapin. Kung hindi siya aalis, ako ang aalis dahil napikon ako sa kanya. Ako ang umalis ng bahay. Hindi ko alam ang pupuntahan ko nung mga oras na yon at bigla ko na lang naisip na tawagan ang numero ng isang taong matagal na panahon ko na rin hindi nakakausap. Mga eight years na. Sinubukan kong tawagan ang numero ng kakilala kong ito. Active pa yung number dahil nagring. Maya-maya, may sumagot sa kabilang linya. At pamilyar na pamilyar sa akin ang narinig kong boses. Ang crush ko, D J Raqi. Siya lang ang naisip ko na gusto kong puntahan ng mga oras na yon. Nakipagkita ko sa kanya sa isang lugar na kaming dalawa lang ang makakapag-usap. Nahalata niyang ang laki-laki ng problema ko. Kaya naikwento ko sa kanya lahat ng kagaguhan ng asawa ko. Naiyak ako dala ng matinding emosyon. Nakinig lang sa akin si crush hanggang sa niyakap niya ako para i-comfort.
At siguro, dahil sa tama ng alak na nainom namin nung gabing yun, biglang nagdikit ang mga labi namin. Alam kong mali, pero nung time na yun, wala na akong pakialam. Kaya may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos ng lahat, sabi ko sa kanya, ayoko pang umuwi. Ayoko pang umuwi. Sa resort muna ako magpapalipas ng gabi. Pero sabi niya, uuwi na siya. Hinihintay na siya ng asawa at ng anak niya. Yes, D J Raqi. Si Crush ay pamilyadong tao na. Sabi niya, babalikan niya raw ako bukas. Buong gabi, halos hindi ako nakatulog kaiisip sa mga nangyari sa amin. Kinabukasan, binilaka, binalikan niya ako ni Crush sa resort. Nalulungkot siya sa kinahinatnan namin. Humingi siya ng sorry dahil parang abot kamay na raw kami dati. Yung tipong, oh pwede na, na maging kami. Pero ngayon, hindi na po pwede. Pero paano nga ba mapipigilan ang damdamin na wala namang ibang ginawa kundi magmahal lang? So, may nangyari uli sa amin. Hindi na kami nakapagpigil pa. Eight years kasi kami hindi nagkita. Kinabukasan, tinext ako ng asawa ko. Umuwi na raw ako. Siya na lang daw ang aalis. Awang-awa na raw siya sa anak namin dahil hinahanap ako. Pag-uwi ko sa bahay, naisip ko maling-mali ang ginawa ko. Pamilyadong tao na ang crush ko. At hindi ko na siya dapat dinamay pa sa gulo ng buhay ko.
Kaya nagdesisyon ako na hindi na kausapin ang crush ko para hindi na humaba pa ang gusot na nangyari. Nag-focus ako sa pagtatrabaho at sa pag-aalaga ng anak ko. Napakatawanan kong hindi na ulit makipag-communicate sa crush ko. Fast forward, November twenty eleven. Naisipan kong bumalik abroad sa Taiwan para magtrabaho uli doon. Ang hirap ng trabahong pinasukan ko. Palipat-lipat ako ng amo. Hanggang sa nakakita ako ng sapat at mas malaki na magbibigay sa akin ng sahod. May sarili na akong internet connection kaya nakausap ko na rin ang anak ko. Dumami ang friends ko. Then isang araw, may nakita ako nag-friend request sa akin. Si Crush. In-add niya ako. Inaccept ko agad kasi interesado pa rin ako sa kanya. At hindi na ako nakapagpigil pa. Binasa ko agad ang una niyang mensahe sa akin. Kumusta ka na? Dito na kami ulit nagsimulang magkaroon ng communication sa isa't isa. Nagkapalitan na kami ng messages. That time nasa barko raw siya abroad. Kaya hindi palaging may signal ang internet nila. Ayun, on and off uli ang kumustahan. Lumipas ang panahon, nagkaroon kami ng reunion ng mga batchmate ko sa Taiwan. Karamihan sa amin na nagkita-kita babae. Dalawa lang yung lalaki. Napansin ko na yung isa sa mga lalaki kong kabatch, parang interesado yatang makilala ko. Kasi panay ang bulong niya doon sa isa naming kasama. Gusto yata akong maging kaklose. Gusto niyang maipakilala siya sa akin. Sabi ko, kilala ko naman na siya. Hindi ko lang siya masyadong pinansin noon dahil hindi naman ako interesado sa kanya. Pero makulit yung tao. Nalaman ko may girlfriend din pala siya. Hindi ko siya actually sineryoso. Pero dahil consistent magparamdam sa akin at dala na rin ang kakul- kalungkutan sa ibang bansa, pumayag na rin akong kausapin siya. Sabi ko sa kanya, di ba may girlfriend ka na?
Sagot niya, napipilitan lang daw siya sa girlfriend niya. At may nalaman din daw siya. Yung girlfriend niya, nagpapaligaw din sa iba. Ngayon, palagi na kami magkausap araw-araw. Isang beses gumala kaming magkakatrabaho. Pero itong katiwala ng amo namin, pinauwi kami dahil delikado raw na lumabas. Para kasing may giyera nung panahong yun. Dito na kami nagsimulang maging close ng batchmate kong ito. twenty thirteen naging close kami sa isa't isa. Pero hindi kami nagkaroon ng official label. Sa work, lagi ko siyang nakakausap. Kaya nagka-developan na rin. Hanggang sa nawili na rin ako sa batchmate ko. Dumalas pa ang communication namin. Pero mas dumalang naman ang communication namin ng crush ko. Nalaman ko na lang, nadagdagan pa yung anak ng crush ko sa asawa niya. Sa kabila nito, nagpatuloy ang relasyon namin ng batchmate ko kahit may girlfriend siyang iba. Naisip ko kasi binata naman siya at sinasabi niya, mahal niya ako. Kaya sa kanya ko na lang itinuon ang atensyon ko. At least hindi ako nakakasira ng pamilya. Pero sa totoo lang, D J Raqi, hindi ko, hindi ko maibigay ng buo yung pagmamahal ko sa karelasyon ko kasi habang tumatagal, may mga nakikita ako sa ugali niya. Maraming bisyo, sabungero, sugarol, palainom, malakas manigarilyo, matropa at isa pa, seloso. Kahit hindi naman dapat magselos, magseselos. Hanggang sa dumating yung time na nagsabi siya sa akin, nag-usap na raw sila ng girlfriend niya. Ako raw ang pinipili niya. Ang gusto naman ng pamilya ng girlfriend niya, umuwi siya para magpakasal sila. Ayaw naman niyang pumayag. Kaya pinangatawanan ko na lang siya. After a year, nalaman niya, nagpakasal na yung girlfriend niya sa iba. Ni wala silang official breakup. May karelasyon na palang iba yung girlfriend niya. Kaya diniretso na lang namin ang relasyon namin. Kahit ang dami niyang kapintasan. Pero dahil siya ang nandyan para sa akin, sumunod na lang ako sa agos. Minsan, hindi ko pa rin maiwasang isipin at alalahanin ang crush ko. Nalaman ko na lang isang beses. In-unfriend niya ako. This was year two thousand eighteen. In-email ko siya, tinanong ko, bakit hindi na kami friends sa F B? Sabi niya, hindi kita magagawang i-unfriend, ba't daw kaya ganun? Baka raw misis niya ang gumamit ng account niya, nagbawas ng friends.
Baka hindi niya namalayan na isa raw ako sa na-unfriend. Sabi ko, okay. And then nagkaroon ng reunion kaming magkakaklase. Nagkita uli kami ni Crush. And shucks, ang gwapo pa rin niya, D J Raqi. Hindi kumukupas ang kagwapuhan. Nananatiling on and off ang communication namin. Nakasanayan na lang namin na hanggang kumustahan ang usapan. Fast forward to year two thousand twenty-two. Nagparamdam uli sa akin si Crush. Nandoon daw siya that time sa Alaska. Doon dumaong ang barko nila. Pero kumustahan lang naman ang naging usapan. Hanggang sa nalaman ng karelasyon ko na nag-uusap pa rin kami ng crush ko. Kilala niya yung crush ko dahil nga kabatch din niya nung high school. Nagalit sa akin nung malamang nagkakausap kami. Sabi ko wala kang dapat ikabahala. Alam ko pamilyado na rin yung tao, magkaibigan lang kami ngayon. Pero panay pa rin ang duda ng karelasyon ko. To the point na nagbanta siyang hihiwalayan ako. Kaya kinausap ko siya ng maayos. Sabi ko, bakit big deal ito sa iyo? Alam ko sa sarili ko na wala akong dapat ika-guilty sa iyo. Tsaka nirerespeto naman ako nitong taong to. Alam niya nakarelasyon kita ngayon. Nag-update lang kami sa mga pangyayari sa buhay namin. Pinili ko pa rin magpakumbaba sa boyfriend ko kaya pinutol ko na lang uli ang communication namin ng crush ko. Actually, ang dami pang nangyari. Year two thousand twenty-three, nagkahiwalay kami ng boyfriend ko. Nalaman kong may iba rin palang babae ang boyfriend ko. Nagkalabuan na lang din kami. Pero alam mo, D J Raqi, may isang bagay lang na sigurado ako para sa akin. Hindi pa rin mawala-wala sa puso ko ang crush ko. Pagkatapos naming magkahiwalay ng boyfriend ko, nag-communicate na uli kami ng crush ko. October twenty-four, two thousand twenty-three. Binati niya ako ng happy birthday sa email ko. Yun yung unang pagpaparamdam niya uli after kong kausapin siya na need kong lumayo dahil nagiging rason siya ng away namin ng boyfriend ko. Naikwento ko naman sa kanya ang hinagpis ng love life ko sa ex-boyfriend ko. Na bukod sa nagkaroon siya ng kabit, nagkabaon-baon din siya sa utang dahil sa bisyo niya. Ako pa nga ang tumulong sa kanya na bayaran ng lahat. Ang ending, nagtapon lang ako ng pera. Sabi ko ganun talagang buhay. Sabi ni crush sa akin, kung alam lang daw niya na ganito ang mangyayari, sana raw siya na lang ang nag-alaga sa akin noon.
Sabi ko, fourteen years na since may nangyari sa amin. At kinailangan ko namang nung time na yun lumayo. Dahil magulo din ang buhay ko noon. Hindi naging madali ang lahat. Pero isa lang ang ipinagpapasalamat ko sa crush ko. Ni minsan, hindi niya ako hinusgahan ng mali. Inintindi niya ako. Nakita niya sa akin ang value ko. At proud naman daw siya sa akin dahil doon. Panatag na raw ako ng panahon. O pinatatag daw ako ng panahon at ng mga nangyari sa akin. Alam niya naman daw na mahirap nga talaga ang buhay abroad. Malungkot kapag nalalayo sa mga mahal sa buhay. Ang nasabi na lang niya sa dulo ng huli naming usapan na kung kailangan ko raw ng tulong, andun lang daw siya. Kung kailangan ko raw ng kausap at kung may signal siya anytime pwede ko raw siyang tawagan. Pagkatapos namin mag-usap, D J Raqi, tsaka ko lang na-realize ng lubusan kung anong klaseng tao ang pinakawalan ko. Isang responsable at mapagmahal na tao sa kanyang pamilya. Trabaho ang laging iniisip para sa magandang future nila. Napatunayan naman niya yun. Siguro kung nagkaroon lang ako ng lakas ng loob na ipaglaban siya, baka siya ang naging katuwang ko sa buhay. Pero alam kong huli na talaga lahat. Alam namin yun pareho. Pagkatapos ng lahat, ginawa ko rin naman yung best ko para mawala siya sa isip at puso ko. Pero hindi ko naman inakala na sa haba ng panahon, kahit pilit ko siyang tanggalin sa buhay ko, sa kanya pa rin ako balik ng balik, kahit hindi na pwede. Ang masasabi ko lang sa crush ko, dalangin ko, lagi kang ligtas kung nasaan ka man. Piliin mo lang na maging masaya kasama ang pamilya mo. Pangako ko, pipiliin ko rin na maging masaya sa mga anak ko. Hahayaan ko lang ang sarili ko na mahalin ka, kahit nasa malayo ka. Kahit imposible nang maging tayo. Siguro, hanggang sa masanay na lang ako at matanggap na pinagtagpo lang tayo, pero hindi itinadhana. Minahal kita noon, pero mas minamahal pa rin pala kita ngayon. Mag-ingat ka palagi ha. Salamat. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Raya. At ito, ang aking Secret File.